Hello guys, magandang hapon po sa ating lahat. Araw po naman po ngayon ng linggo. Happy Sunday po sa ating lahat dyan. Andito pa ako ulit ngayon sa bukid. Sa, siyempre sa dating gawi. May kasabihan po tayo. Natural lang po ang nagkakamali ang isang tao. Dahil parte po ng buhay yan na nagkakamali tayo. Kung hindi ka magkakamali, hindi ka matututo. Sana ay maintindihan nila at maunawaan nila. Magkasala ka man sa isang tao o nagkasala naman sa yung isang tao sa'yo, patawarin mo. Bahala na si God kung hindi ka nila patatawarin. Si God na ang bahalang gumanti. Basta gawin mo lahat ng magagawa mong magagawa mong gawin. At wala kang inaapakang tao at wala kang ginagawang masama. Nasaktan mo man ang kalooban ng isang tao, natural lang yan sa buhay. Na hindi naman habang panahon na galit ka. O lahat tayo galit. Pero pilit pa, pa rin na makakalimutan ang lahat. Diba? Guys, tama po ako dyan. Sige po mga guys, hanggang dito na lang po ang vlog ko. Nasabi ko na po dapat sabihin. Kung minsan, nakakapagod din umintindi at nakakapagod din umunawa. Kaya hinahayaan ko na lang kahit na nasasaktan na. Sige po mga guys, hanggang dito na lang pala sa aking vlog. God bless po sa, sa ating lahat dyan.